Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre, kung bago pa kayo dito sa aking YouTube channel, maraming salamat dahil napapunta, napunta kayo dito sa aking munting tahanan mga ka-idol. Siyempre, kung bago lang kayo dito napadpad sa aking channel, ay baka naman, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe and pakiclick yung notification bell button and click all para ma-update ba kayo sa mga bago pa natin i-upload dito. At syempre mga ka-idol, ay nag-upload na rin ako sa Facebook page mga ka-idol. Huwag niyo naman kalimutan, kung doon kayo nanonood ay huwag niyo naman kalimutan, paki-follow naman, paki-like yung mismong video mga ka-idol. So, sa episode natin mga ka-idol, ay ito yung viral noong two thousand twenty-one na sumabog sa internet na meron tayong seventeen years old na ang height ay seven two. So, maraming namangha dito mga ka-idol at marami din nagdududa na kaya ba niya talagang pumasok sa N B A mga ka-idol. So, di naman natin ma masisi kung yung iba ay may kanya-kanyang idea, may kanya-kanyang komento patungkol dito sa ating bida ngayon mga ka-idol. So, ito ay seven two na seventeen, seventeen years old lamang mga ka-idol. So, para mas lalo nating maintindihan yung video natin mga ka-idol ay sabayan nyo akong panoorin na ito at pakinggan yung video na ito na nanggaling kay Chad T V mga ka-idol. So, subscribe natin si Idol Chad. So, pakilike yung mismong video. Marami po silang video na naka-feature dyan, sa, lalo na sa mga N B A history mga ka-idol. So, yun. Humanap na ng pwesto para sabayan nyo akong pano-, sabayan nyo ako na panoorin yung video na bigyan natin ng konting komento mga ka-idol. So, let's go. Huwag na natin napapatagalin mga ka-idol.
two thousand twenty-one, ito ang taong sumabog ang internet sa video ng higanteng ito. Marami ang namangha, may ilang nagduda. Hindi ko naman sila masisi dahil sa buong mundo, kahit ang pinakamalalaking N B A players ay hindi kayang gawin ito. Si Sam Deguara nga na seven foot seven na pinag-usapan natin dati, ay hindi kayang gawin niyan at siya na ang pinakamatangkad na basketballistang naglaro para sa Pilipinas. Pero sa tabi ng mamaw na ito, magmumukhang bata si Deguara. Ang pangalan, Abiodun Adegoke. Siya ang pinakamatangkad na basketballista sa buong mundo. Standing at seven foot and eleven inches, it made sense bakit biglang sumabog ang pangalan ng manlalarong ito. Known as Big Naija, nagbago ang buhay nito nang mapansin siya ni Shaquille O'Neal noong two thousand twenty-one. Sino ba naman kasi ang hindi? Just look at this guy. Pinagmumukhang bata lang si Shaq. Bilang lang sa daliri ang taong kayang gawin niyan. Interesante din ang kwento ni Abiodun dahil pinanganak sa Nigeria, pati nga ang bahay nila ay hindi na nakasabay sa tangkad ni Big Naija. He was seven foot two sa edad na labing pitong anyos pa lamang at hindi na nga raw siya makatayo ng diretso dahil nauntog na siya sa kisame ng bahay nila. Ito ang dahilan kung bakit mapapansin nyo na medyo kuba si Abiodun. Nonetheless, hindi ito nakapigil para siya ay maghalimaw sa basketball. He was discovered ng isang coach sa Nigeria at sino ba naman ang papalampasin ng tsansang makakuha ng ganitong klaseng manlalaro? Lalo na sa amateur basketball, mas matangkad, mas maganda. Diba?
Nagkaroon lang ng problema dahil walang magkasyang sapatos kay Big Naija nung una. Alam niyo ba kasi kung gaano kalaki ang paa niya? Size eighteen. Grabe. Kalaunan na makapagpa-customize na siya ng sapatos, as expected, he played like a superstar sa high school. seven foot two ka ba naman eh? Kumbaga sa laro parang naka-cheat code ang mamang ito. Kaya everything was going well for him, ngunit isang araw, bigla siyang nawala. Ilang buwan na walang nakakaalam sa kinaroroonan ni Big Naija at kahit sa social media, total silence. Until a couple of months, bigla siyang sumulpot sa Middle East. Turned out nakatanggap pala siya ng offer para maglaro professionally doon. At gulat ng marami, hindi huminto sa pagtangkad si Big Naija. Nung pinost ni Shaq ang video ni Adeogun two years ago, he was seven foot nine. Ngayon, sa bagong measurement ng taas niya, he is now seven foot and eleven inches. Kung tumayo nga lang to ng diretso, baka eight footer talaga ang tangkad nito eh. And for that height, mobile ang higanting ito ah. At obvious yan sa kanyang highlight sa Elite Youth Basketball League sa Dubai. Kaya alam ko ang iniisip ng iba sa inyo, paano wala ang halimaw na ito sa N B A? Bigyan mo lang kasi ito ng pasa down the paint, wala nang magagawa ang depensa dyan. He was dunking over people na parang wala sila sa harap niya. Yan ang unfair advantage na taglay ni Big Naija. At in theory, kung kaya mong dumakdak without even jumping, kahit anong depensa eh hindi uubra sa'yo. Pero ang problema lang ay kung kaya mo bang makipagkaldagan para makapwesto sa ilalim. Yun ang kahinaan ni Adegoke. Malaki at mabigat nga, pero out of shape naman. Madaling hupain at hindi nga makababa up and down the court. Hindi nito kaya makipagsabayan sa bigs ng N B A, ako na ang nagsasabi. At kung makapasok man siya doon, siguradong hindi rin siya tatagal dahil sa injuries. Ang height at bigat na pinakabentahe niya noong amateur ay ang dalawa ring magiging rason kung bakit mahihirapan siya sa N B A. Isa pa, wala rin itong maayos na jump shot, mapuro lang basketball I Q at uncoordinated pa. Kung ikaw ba naman kasi ang may seven eleven na height at one hundred twenty kilograms na timbang, mahihirapan ka ring bitbitin ang lahat ng yan for the whole forty-eight minutes ng isang basketball game. Kaya scouts agreed, maliit ang chance niyang makapaglaro ng professional na basketball, let alone sa N B A. Pero hindi lang si Big Naija ang nag-viral dahil sa malaposteng tangkad niya. Enter Robert Bobrowski. Nag-viral si Bobrovsky hindi dahil sa galing niya sa paglalaro, kundi dahil at seventeen years old, he was seven foot seven at eighty-six kilos lamang. Look at this guy. Parang limang sticks na pinagdikit-dikit <laughs> lang. Dahil yan lumaki siya sa pamilya ng mga higante. Tatay niya ay isang international basketball player na may tangkad na seven foot one at six footer din ang nanay nito na dating volleyball at handball player naman. At maniwala kayo't sa hindi, sa edad na walong anyos pa lamang ay six foot two na ito. Just imagine this, walong taong gulang ka pa lamang pero mas matangkad ka na sa nanay mong six footer. Ibang klase. Dahil nga rin dito naging guinea pig na si Bobrovsky ng mga medical studies sa buong buhay niya. Hindi na nga kasi normal ang growth spurt na naranasan niya noon pa lang. Pero good news ay hindi naman the hormonal disease o overgrowth syndrome ang kondisyon niya. Sadyang nabiyayaan lang ng tangkad genes ng mga magulang niya. Kaya hindi na nga rin nagtagal bago niya pasukin ang basketball. two thousand fourteen nag-umpisa ang amateur career niya sa Italia para sa Stella Azzurra na isang under fifteen basketball team. At tinulungan niya itong masungkit ang kampyonato sa taong yon. At para sa mga magtatanong, ito ang laman ng scouting report niya.
Una, may maayos na mid-range jumper. Pangalawa, malaking mismatch kumpara sa mga kapwa niya fourteen years old noon. Ito nga ang dahilan kung bakit nag-viral siya noong two thousand sixteen. Kumalat nga kasi ang video niyang dinodomina ang batang kalaban niya sa basketball. Nagmistulang college versus grade schoolers ang tapatang iyon. Ganon ka-unfair ang tangkad niya noon. After a couple of months, kinuha naman siya ng Aspire kung saan nakapaglaro siya kasama sila Melo Ball. Pero tulad ng ibang higante, ang lack of muscle mass ang isa sa mga pinakamalaking pintas kay Bobrovsky. Kaya nga he decided na magpabigat at magpalaki. Sinubukan niya lahat, bulking, training, weightlifting, pero ni isang kilo ay hindi bumigat ang timbang niya. Pitong beses na nga rin daw siyang kumakain sa isang araw pero wala pa rin talaga. Hindi rin nakatulong na may iniinda siyang scoliosis kaya hindi siya makapag-squat o deadlift man lang. At kung papanoorin nyo ang highlights niya, very apparent na kulang pa siya sa endurance training at mobility para makasabay sa professional na basketball. Sa edad na twenty-two anyos, kung makakahanap siya ng paraan para makapagpalaki tulad ng ginawa ni Giannis, baka magka-chance pa. Pero sa ngayon, almost zero ang chances nitong makatungtong sa N B A, tulad ni Big Naija. Ang tangkad ay hindi free pass para makapasok sa N B A. Baliwala yan kung hindi ka marunong pumwesto, dalhin ang bigat mo at magdala ng bola. Kaya nga marami ang sabik sa magiging karera ni Wembanyama. Matangkad na skilled at gifted pa. Yun ang tinatawag na deadly combo talaga. Like and subscribe mga sir. Chad T V out.
So yun mga ka-idol, no? Sila yung biniya ng tangkad. Sila yung dalawang pinakamatangkad dito sa maglalabang basketball mga ka-idol. Ayun, no? So yun, nakakatakot nun pag nakapasok sa N B A. Yun nga lang, ang sabi ni Chad T V ay mababa yung chance na makapasok sa N B A mga ka-idol. Gawa ng hindi nga makasabay sa bilis ng mga player sa N B A. So yun, sana nagustuhan niyo yung video natin mga ka-idol, no? Hanggang dito na lang. Siyempre, sa hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman po paki-subscribe na at paki-like yung video natin. Maraming salamat.